Hi mga kasari! Good morning! Another day, another vlog. So for today's video, so naa lang ko i-share sa inyo guys. So naa tay mga dilata na mga baligya diri. So ako ni siyang so ako ni nakumpra guys, bagong bili ko siya and nilagyan ko na siya ng mga price. Ipapakita ko sa inyo. So for today's video, i-share nako sa inyo kung pila ang patong nako sa mga dilata. Magkano ang patong ko sa binebenta kong mga dilata guys. So ako siyang ipakita sa inyo guys. Just keep on watching. Ni ang akong ano guys, mo ni ang ato ang uh, resibo na nabili ko sa ahente guys. Ayan. So i-share ay akong i-share sa inyo kung magkano ang presyo sa bawat items dito. So ito, marami tayong mga ganito. So bumili ako ng mga ganito guys. Meron tayong tuna caldereta and mechado, tuna, and wow ulam. Madami tayong wow ulam na klase-klaseng uh, putahe, mga sisig, ayan. And then, meron din tayong apritada and adobo wow ulam. So, daghan jud niya akong gipalit ani guys kay na may mga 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 panday ba. Save dahil maraming bumili. So, ayan, apritada. So, daghan tag klase-klaseng mga dilata dire guys. Ayan. Mechado tuna. So, i-share ko sa inyo kung magkano ang bili ko dito bawat item. Sa tuna apritada guys, is ang price niya is twenty-seven point fifteen. So, twenty-seven point fifteen ang puhunan ani ang presyo na binili ko. So, meron na tong presyo. Nilagyan ko na siya guys. Ayan. twenty-seven. So, nagpatong lang ako ng tres pesos. Ayan. Yan o. Lagyan ko na siya ng thirty ang akong baligyaan eh. Ayan, tuna caldereta guys is the same price. This is the same price lang siya. twenty-seven point fifteen. So, thirty. thirty ang benta ko guys. three pesos lang ang aking patong sa mga dilata. And dito naman tayo sa Wow Ulam.
Wow Ulam. Ang Wow Ulam is kanang medyo barato lang ni siya guys compare dito sa five five. Ayan. So marami ang binili ko dito dahil ma-, dito sa harap namin merong construction, mga maraming mga panday ba. So ani ganahan man sila ginani nga mga sudan na ready to kuan na, ready to eat. So mao namalit ko ani. So kaning Wow Ulam guys, mas mura to kaysa dito. Dito meron ding Preska, hindi ako nakabili ng Preska. Itong Wow Ulam is mura siya. Uh, Wow Ulam Kaldereta is twenty-one point six zero lang ni siya ang puhunan. So ang benta ko dito is i-round off lang natin siya ng twenty-two kasi yung puhunan is twenty-one point six zero. So twenty-two round off natin. So three pesos ng aking, three pesos din ang aking patong. So nilagyan ko na ng price, oh. twenty-five. Di lang siya ano, klaro diyan sa video. So sobrang init dito sa amin. Diyos ko Lord. Ayan, Wow Ulam Apritada, the same price lang din siya. Nasa to eh. Oh, Wow Ulam Apritada at saka Kaldereta and Adobo is the same price lang. So twenty-five lang ang benta ko dito. Ayan. So meron din dito uh, Wow Ulam. Ayan, Wow Ulam Sisig. Ayan. So Wow Ulam Sisig ang puhunan is thirty point two five. So ayan, i-round off natin yun ng thirty-one. So three pesos din ang aking benta. Ah, patong dito, thirty-four. Ayan, nilagyan ko na ng price thirty-four ang sisig natin. So maraming naghahanap ng ganito guys kasi maanghang. Mga lalaki gusto mga inani, mga halang. So yun lang. Nagpapatong lang ako dito sa mga dilata ng three pesos. So mas okay na yun kaysa wala. three pesos lang bawat dilata. So yun lang guys ang aking share sa inyo sa mga dilata, ang magkano ang aking puhunan and magkano ang aking patong, ang aking tubo ba, tubo, three pesos lang bawat dilata. So magpapatong lang ako ng three pesos each item. So yun lang guys ang ating video for today. So salamat po sa inyong panonood. And ayan, i-share lang ako sa inyo kung magkano ang aking benta dito sa mga dilata na ito. So marami pong salamat sa inyong panonood. Ayan. Mga dilata. So bye guys.